Hirap na hirap si Minmin sa pagbobomba ng kanyang mini pool. Kasi yung isang layer ata eh parang sumingaw. Hindi daw pwedeng hindi bombahan. Kailangan full yung bomba ng hangin dun sa pool para malinis niya. After niyang mabombahan at okay na, ay ang kanya namang hinatak yung hose para linisin. At siya ata ay maliligo. Ewan ko kung ano, bakit niya nilinisin to. Baka darating si Bea o ano man, hindi ko alam. Basta nakita ko na lang, bigla na lang niya nilinis eh. Habang naglilinis si Minmin, shoutout nga po muna pala sa aking mga kaibigan. Siyempre, my friends in YT world, sa aking mga community, my BFF family. Hindi ko na kayo isa-isahin, basta lahat kayo. At sa lahat din po ng mga sumusubaybay at nanonood siyempre sa aking live. Shout out!
Sipag ng aking apo. Nililinis niya yung kanyang mini pool. Sino ba darating, men? Wala. Kala ko may bisita ka eh. Suswimming eh. Yan. Okay. Yan o, nililinis niya. O, linis o, diba? Sinasabon pang maigi o. Dito kami sa labas. Ano din ang swimming pool eh, no? Masyado ring aturga. Oh, yung mga pusa, iyakan ng iyakan. Siguro, nag-iintay na rin pagkain nila. Madulas. Dito ako sa labas. Wow, mukhang bago na. Hindi naman to araw-araw. Mga once a week lang naman yung nililinis. Minsan nga, dapat pa ng tatlong, mga 10 araw ganun. Siyempre, kailangan magtipid sa tubig. Kaya pag nilinis talaga, eh madumi. Samantalang nakabubong pa yan.
Ayan, at pinuno na ni Minmin ng tubig at ready na para gamitin. Siguro magsuswimming siya. So sa inyong lahat, maraming maraming salamat sa inyong lahat. My BFF family, thank you for watching to all. And have a good day, have a nice time, lahat na. Thanks for watching. See you on my next vlog. Bye-bye.